Sino nga pupunta sa pagkain ba? Jomar. Bait-bait ko rin lalo.
Ilang dekada na kayo dito, Nay?
Ilang taon?
Ilang taon na po kayo dito?
Eh, 17 anyos pa lang ako dito na.
Ah, dito ka na.
Oo.
Ilang taon na po kayo?
It's 24. <laughs>
Legendary yung ano nyo talaga. Tapos kayo po yung nagtitinda dati ng halo-halo dito eh, di ba?
Oo.
Good luck po ah. Nako, sana po dumami po yung mga customer niyo.
Gamitin mo na lang. Siyempre. Tingnan mo sa cellphone mo. <laughs> Siyempre, para
Ilang taon kayo, Nay?
Ano, 75 years old na siya, tita. 17 years old bago siya nag-umpisa. Thank you po, Nay.
70 years old.
Thank you po. Tsaka soft drinks po.
Ano ko ba? Puro lang.
Tignan nyo, worth 35 pesos. Oh, di ba? Ang dami, oh. Oh. Grabe, sobrang dami yung ano niya, oh. Yung mismong palabok niya. So, ito, must try ito. Kasi dekada na to dito sa ano, sa Blumentritt na. Dayuhin nyo to dahil masarap yung ano nito, palabok nito. For only 35 pesos.
75, 75 na si nanay.
75 years old. Yan, oh.
Ano bibigay mo ba?
Grabe, oh, sobra, oh. Ito yung legendary, oh. Napaka-legendary niyan. Sarap nung ano niya, palabok. Oh, nako, Nay, napakasarap po ng palabok niyo, Nanay Deli. Nako. Ito yung typical na classic na palabok na hinahanap-hanap ko. For only 35 pesos, busog na busog na po talaga ako. Nanay Deli, may konti po akong katanungan. At ilang taon na po yung ano nyo, yung palabukan nyo talaga?
Kasi noon nangangamuhan lang ako. 17 anyos pa lang ako nangangamuhan, oo.
17 years old.
Tapos nagka-ano na ako, mahigit na 30 ang edad ko, nagsarili na ako.
Ah, umiwalay ka na.
Kasi nabiyuda na ako, 30 anyos.
Ilang taon na nga po pala kayo?
Magsi-74.
7, oh. 7, di bali almost 6 decade na kayo nag-aano, no, nagpapalabok po. Actually, napakasarap po ng palabok nyo. Siya yung klasikong hinahanap kong palabok. Hindi siya redundant sa tag dito po, yung ano, yung oh, hindi masyadong simpleng-simple lang. Yung classic na classic na palabok lang. Malalasahan mo yung tokwa, yung chicharon, yung tinapa, tapos yung mismong sauce. Nako, sobrang sarap. Actually, si Nanay Deli po pala is nagtitinda rin ng halo-halo before. So, gawa nga ng katandaan, na ano na, yung tawag dito, yung medyo huminto-hinto na siya. Yung palabok na lang ang tinitinda niya. Masarap din yung ano dito eh. Yung mismong tawag dito, yung halo-halo. Nanay Deli, maraming maraming salamat po. Thank you very much po. Maraming maraming salamat po. Thank you.